May kangkong ba ito? Isa ko.
Wow.
Sabi di tangkong.
Nagunsa mo?
Nabuhi taon mi. <laughs>
Ah, may agi.
Sagbot. Hi, guys.
Oh, daghan kay sagbot oh.
Ngambro tag sagbot, guys.
Mangguna ta, mangguna.
Ang guna. Ito yung buhay dito, araw-araw. Ganito lang.
Uy, bago pala ito ma-isprayhan ng pampatay gamot oh. Kailangan to nating harvestin yung kangkong.
Isprayan na to kagabi. Ay kahapon. Ay,
Hapon?
Hindi, doon lang.
Hindi.
Yung ano, yung pangalawang clip.
Bago? Ah, doon lang ba?
Wala pa kasi pag na-sprayhan yan, na ano na sana yung kulay niya.
Patay na.
Meron pa doon, te. Ito na siya, lukatan. Balhin dito sa ano.
Ayun, may mga tanim ako rito.
Oh, napa di oh, sa tunga. Tunga sa isa.
Ayan, lingkod-lingkod. Nindot yung
Ganito mag-clip, guys. Teka.
Yan, turuan daw niya kayo. Siya namang magtuturo sa inyo ngayon.
Oh.
Ilang days ka na nga?
One week na, mahigit.
Ayan.
Yan lang. Simple lang.
Wala.
Simple lang.
Lagi mo nagkalo.
Wala pa, mamaya na.
Ko na initan. Yan, dapit. Initan.
Tapos, sa lingsing. Malambot lang. Bilis lang mabali.
Yung alin? Yung alin? Alin yung malambot lang?
Sa lingsing. Ikaw, baka nalambot ka na dyan.
<laughs> Ano yan, ice cream?
Kay kalibango na kayo.
Ay, vulgar ba?
Ay, gubo ah.
Ay.
Ay, gubo, kay may madala.
Wow, marunong na siya.
Marunong na yan siya.
Iniwan na niya isang ipit kasi ito maliit pa yung isang salingsing.
Okay.
Pero bakit? Nakalimutan mo, no? Kalimutan mo, no? Ginupit mo ng mahaba isang salingsing mo ang nasa taas na imong nabilin. <laughs> May mali, eh. Konti, konting mali. Buti na lang may isa pa. Uy, ang bata pumasok.
Sabi ko sa kanya pumasok siya.
Ayaw niya, kay may sungugan.
Hindi, meron daw kasing ano eh.
<laughs> May sungugan.
May mananap daw. Tingnan natin yung kanyang agi, ha? Kanyang agi.
Uupo ka din?
Ah, daghan kong sagbot ang dapit.
Uy, yawa.
Mon iyang agi eh. Yan, tapos iikot yan. Tapos sa kabilang side naman.
Katoy.
<laughs> Mangilog magpwesto.
Unsa man?
We? We?
Okay, oh.
<laughs> Hala ka, mangilog pwesto. Wala kang ang trabaho eh. <laughs>
Ayun, sakay-sakay siya.
Bugo, oh, yun sa bugo. Oh. Doon sa kabila, malalaki na kasi una dong tinanim.
Kinahan oray siya eh.
Guyod ka na ron. Makalibang ka ron.
<laughs> Ayaw. Ayaw pod.
Yan, tindog-tindog. Ang pinaka mahirap lang dito guys, yung mainit. Pero yung ginagawa nila ay madali
Yun raw.
Napakadali.
lang yan.
So, imo jud kong gupilihan dong. Nakaupo lang dapat ako dong eh.
Magharvest na tayo ng sitaw yun siya.
Excuse me.
Guys, dito, ito yung garden ko nung spring to summer. Binunot kasi tinaniman ng kamatis. Ayan. Andyan yung aking papaya. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye. Yun so ba?